Pare, ito mo mabuting bangketa, mga hindihap lang. Eh, pare, anak na rin kukunan da rito. E, Kaya gagana ka. Hindi, pare. Kakaiba lang. Kukunan da. Kaya itong kaedad kamo. Na Ika naman. Huwag. Huwagin, pare. Chinek mo na kanyan nung wala kang sugat. Itapin, pare. Eh, Amo. Itapin, pare. Eh. Kakawada ka na ako. Pepalugdaw ko kayong ban. Malamang kayong kinubana. Tinyang kang patutudang hangin. Yung dudurok kayong ngayon ko. <tod> Baru may Wah, o, tagalang... hmm, dama, eh, ako tuloy mo, bago mo pare, ako taga lang. Wala lang ang kidney kanyan. Hindi mo na na yaman. pare. Wala ni pare mo. Pati yung Facebook pare, meron ako na baka maputing ban. Ah, meron na la? Oo. Kayo? Pare. Oh, umayli kayo! Ah. <laughs> oh, baka nanod din ko kung nanda pala rin mga ragol butoy ito, ye! Yeah. <laughs> Na! <laughs> oh. Pare, reto pala rin po kung nanda, pare! Di hey, pare, dito pala pangon nanda, gamitan daw pala king bold, pare! Ikiti ako nitang kaya ka, kabuto ito yung kamatsin, pare! Yami <laughs> mo nga <nato>, pare! Oh, sana! <laughs> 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 kaya pala yung ako!